Dok, makakuha kong Ma video pwede. Sure, sure. Baka maging mag isa ay, pa ako dyan. Ay, simpre. <laughs> Hello, baby. Hmm? Hmm? Hmm. lang, Sido. Hindi man tayo bibigla. Here, call my name. Sido. Sido, sumama ko. Sumama ko. Ito lang masilan sa mga babies. Ito medyo masakit. Baka no, no. mag-react yung gusto e hello po hello po hello hello very good kailangan okay. ng kanta-kanta very good ang baby okay na, no, okay, Ana, Lala, na, na. Na. okay na okay na na sa luas Okay, <laughs> okay po. Ikaw mo na sa dagan no muna siya. Uy, grabe, 5.5 siya ng September. Oras so na, 6.1 kilogram.